Mag-out na ako, pero titingnan natin yung sa kabila. Baka nandun yung boss ko. Pag nandyan yung boss ko, mamaya na ako uwi alas otso. Pero pag wala yung boss ko, maaga akong uwi. Anong oras pa ba? seven twenty pa lang. Alas sais twenty, alas sais twenty, alas sais treinta pa lang. So, check natin dun. Baka andyan siya, tapos uwi ako, magagalit yung makikita ko sa C C T V. Baka sabihin niya, ba't ako uuwi ng maaga? Check natin bago tayo lalabas. Tingnan natin. Wala. Wala siya. Maaga ako uwi. Wala siya. Makakauwi na ako ng maaga. Sandali. Mag-ayos lang ako ng gamit ko. Yung pa gusto mo nang umuwi, maggagawa ka pa ng chai, tea nila. Gagawa muna ako ng tea. Out na tayo dahil nagbigay na tayo ng tsaa. Yan. Shukran. Yan. Out na ng maaga si Inday. Wala kasi yung amo ko. Wala yung anak niya. Wala ang H R. So, maaga akong uwi. Ay, ang aga pa. Nakita ko rin ang mundo. <laughs> Nakita ko rin ang mundo. Di ba? Ang liwan, liwanag pa. Ang, ang ganda-ganda ng labas, pero mainit. Yung buga ng hangin, ang init. Bismillah! Ah, basura. Basura. Ang ganda na. Ang init nga lang. Mainit. Ayan, oh. Oh, nakalabas din ako ng maaga-aga. Nakalabas din ang tao ng maaga-aga. Yung buga ng hangin sa mukha mo ang init. Pero hindi katulad nung umaga na sobrang init talaga kahit alas otso ka naglakad ha. Alas otso ka naglakad, talagang mainit pa rin talaga. Talagang iba na ngayon ang araw. Ang panahon, ang buwa, ang... Basta iba na, mainit. Sobra-sobra na sa init. Malinsangan.
Ang ganda ng huni ng ibon. Ang daming ibon dyan, oh. Para kang nasa bundok. Ang ganda tingnan. Dito na ako malapit sa aking bahay. Konting lakad na lang. Makakapaglaba rin ako ng maaga. Makakapaglaba rin ako ng maaga. Makaluto ako ng maaga. Makakain ako ng maaga. <laughs> Makatulog ako ng ma- makatulog ng maaga. Uf. Sa wakas, natikman ko rin ang lumabas ng maaga. O, di ba? Ito na ako sa aking mansyon. Susi ko. Saan yung susi ko? Dito na ako. Nakauwi rin ng maaga. Ayan na guys. Nandito na ako sa aking mansyon. Ang init. Oof. Yan lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Magbibihis na ako at maglalaba, magluluto. Magsasalang tayo sa washing. Maglalaba habang may oras, maaga pa. Habang maaga pa, maglaba tayo. Oh. Ganito ang ginagawa ko pag may oras pa ako, kaya ng oras ko, naglalaba ako. Total washing naman. Kaya walang problema. Yun. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ito pa, lalabhan ko pa yung basahan sa office yan. Sa trabaho ko, dinadala ko dito para malabhan ko. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat po tayo palagi. Magmamap na ako sa, ng sahig. Total, naka-washing na ako. Ibababad ko muna yung basahan. Yan. Tapos magmamap ako ng sahig. Bye-bye. Ingat po tayo palagi.